Mga kababayan, matapos ang eleksyon twenty twenty-five, may mga kandidato tayong hindi lang natalo, kundi nag-iwan pa ng kakaibang marka sa ating alaala dahil sa kanilang mga hindi malilimutang kampanya at mga eksena. Tara, balikan natin ang ilan sa mga ito dahil sa politika, minsan hindi lang boto ang usapan, pati na rin ang drama at aliw. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Luis Manzano, kilala sa showbiz at hosting, ay muling sumubok sa politika nitong twenty twenty-five. Pero sa halip na plataporma ang naging pambato, ibang klaseng diskarte ang pinili, budots. Oh, hindi joke. Sa gitna ng kampanya, proud niyang sinabi, "Bilang vice governor, marunong akong magbudots." At syempre, sinabayan pa ng aktwal na sayaw. Kung ang iba ay may plataporma sa edukasyon, infrastruktura o kalusugan, si Luis may groove sa stage. Hindi lang minsan ha, paulit-ulit niyang binanggit ang kanyang budots skills bilang patunay na siya'y tunay na masa. May mga naaliw, may mga nainis, pero karamihan napaisip, anong kinalaman ng budots sa pamumuno? Sa mga campaign sorties, siya ang bida. Gwapo, palangiti, at parang laging ready for a selfie. Pero habang lumalalim ang kampanya, unti-unting lumalabo ang sagot sa isang mahalagang tanong. Ano nga ba talaga ang plano niya bilang lingkod bayan? At dumating ang eleksyon. Bumoto ang masa pero hindi para kay Luis. Lumabas na hindi sapat ang pa-cute at sayaw para makuha ang tiwala ng botante. Kasi sa dulo, hindi entertainment ang trabaho ng Vice Governor. Moral of the story, maaaring maging pogi ka, charming ka, at kayang magbudots. Pero kung wala kang konkretong plano, hindi ka rin iboboto ng mga tao. At kung akala nyo tapos na ang mga kakaibang kandidato, teka lang, may isa pang mas matindi. Si Pastor Apollo Quiboloy, ang self-proclaimed owner of the world, ay hindi nagpahuli. Kahit nakakulong, nag-file pa rin ng kandidatura para sa Senado. Kumbaga sa pelikula, nasa kulungan na pero gusto pa rin maging bida. Ang kanyang plataporma? Laban sa korupsyon at pabor sa death penalty. Ironically, habang may kinakaharap din siyang matitinding kaso. At bilang dagdag sa circus, napaulat pa na ang campaign jingle niya ay may copyright issues. Hindi lang pala batas ng Diyos ang nasagasaan, pati batas ng musika. Kahit limited ang galaw, tuloy pa rin ang kampanya sa social media ng kanyang mga taga-suporta. Pero sa dulo, hindi kinaya ng divine intervention, nagtapos siya sa ika thirty-one na pwesto, malayo-layo sa top twelve kahit pa daw siya ang may-ari ng mundo.
Dumako naman tayo sa Visayas, kung saan tila hindi naging sapat ang apelyido at sayaw para makuha muli ang tiwala ng mga botante. Si Gwen Garcia, matagal ng gobernador ng Cebu at kilala sa kanyang matapang na estilo ng pamumuno, ay muling tumakbo para sa panibagong termino noong twenty twenty-five. Sa mga campaign sorties, makikita siyang masigla sa entablado, sumasayaw, ngumungiti, at paulit-ulit na ipinapahayag ang kanyang paboritong linyang "Cebu is Garcia Country." Pero tila hindi na ganoon kainit ang pagtanggap ng publiko. Sa ilang campaign rallies, kapansin-pansin ang kanyang pagsusumikap na makipag-selfie sa mga tao, pero kakaunti na lang ang tumutugon. Hindi na katulad ng dati kung saan halos agawan pa ng litrato ang gobernador. Ngayon, maraming netizen ang nakapansin, parang pilit na ang energy. Marami ang nagsabing tila hindi na sapat ang apelyido Garcia para manalo sa Cebu. At kahit pa siya pa rin ang may pinakamalakas na boses sa entablado, mukhang ang tunay na lakas ay unti-unti nang lumilipat sa mga bagong mukha ng politika. Sa huli, hindi umubra ang sayaw at selfie strategy. Natalo si Gwen sa halalan, isang malinaw na senyales ng pagbabago sa pulso ng mga Cebuano. Dito naman tayo sa sektor na dapat sana'y para sa maliliit pero nauwi sa malaking kalituhan. Ang Vendors Party List, na naging kilala sa social media sa katauhan ni Diwata, ay naghangad umano na maging boses ng mga manininda sa Kongreso. Pero habang palapit ang eleksyon, mas maraming tao ang nagtaka kaysa naniwala. Una, hindi vendor ang mga top nominees, negosyante pala. Kaya ang tanong ng marami, para sa vendors ba talaga ito o para sa business class disguised as masa? At syempre, hindi mawawala ang TikTok campaign ni Diwata. Sumayaw, nagpakitang gilas, nagpatawa, lahat ng trending audio sinakyan. Pero kahit gaano kakasipag sa pagsayaw sa campaign trail, iba ang sayaw ng katotohanan. Mas tumatak sa tao ang kanyang mga kontrobersya bago pa man ang eleksyon, mula sa mga isyung legal, questionable affiliations, hanggang sa mga viral videos na hindi pabor sa imahe niya bilang kinatawan ng masa. Pagdating ng halalan, palpak ang boto. Hindi lang sila natalo, hindi man lang lumapit sa threshold. At sa kanyang livestream matapos ang proklamasyon, hindi na napigilan ni Diwata ang pag-iyak. Ramdam ang lungkot pero mas ramdam ng publiko ang pagkadismaya na ang sektor na kailangang-kailangan ng tunay na representasyon ay muling napaglaruan sa entablado ng politika. Isa sa mga pinakamatitinding tapang na ipinakita nitong halalan ay galing kay Sarah Discaya, isang negosyante, pilantropo at political newcomer na tumakbong alkalde ng Pasig sa layuning patalsikin ang isa sa pinakapopular na mayor sa bansa, Vico Sotto.
Mula sa umpisa pa lang, ramdam ang lakas ng loob at energy ni Discaya. Sa bawat rally, bawat press conference, at kahit sa mga social media posts, hindi siya nagkulang sa sigla. Bit-bit niya ang matayog na pangarap na gawing smart city ang Pasig. May mga plano siyang high-tech infrastructure, digital learning hubs, libreng internet, at accessible healthcare para sa lahat. Ika nga niya, "Pasig deserves more and I will deliver more." Pero habang umaapaw ang kanyang sigla, mas umaapaw naman ang loyalty ng mga taga-Pasig kay Mayor Vico. Sa mata ng maraming botante, hindi pa panahon para palitan ang isang leader na malinis ang pangalan at may track record na ng reforma. At sa kabila ng high-energy campaign ni Discaya, ang ilan ay hindi rin kumbinsido, may nagsabing masyadong ambisyosa at tila hindi pa handa ang lungsod sa rebranding na inaalok niya. Sa araw ng halalan, hindi siya pinalad. Malayo ang lamang ni Vico at si Discaya ay hindi umabot sa finish line ng tagumpay. Ngunit sa kabila ng pagkatalo, hindi niya ito itinuturing na kabiguan. Para kay Sara, panalo pa rin siya dahil sa dami raw ng sumuporta, nag-volunteer at tumangkilik sa kanyang kampanya. Ayon sa kanya, sapat na ang pagmamahal at suporta ng mga taong naniwala sa kanyang adbokasiya para ituring na tagumpay ang karanasang ito. Sa kanyang mga huling pananalita, sinabi niyang, "Hindi ito ang katapusan. Kung minahal niyo ako ngayon, mas lalo ko kayong mamahalin sa susunod." Si Bong Revilla, kilala hindi lang sa kanyang showbiz charisma, kundi pati na rin sa signature niyang Budots Dance, ay muling sumabak sa laban para sa Senado noong twenty twenty-five. Sa bawat rally, todo kembot siya, parang concert lang ang dating. Kasabay ng mga pabudots moves, hindi niya nakakalimutang ipagmalaki na isa siyang principal author ng Republic Act number one two zero zero six o ang Free College Entrance Examinations Act na naglalayong gawing libre ang entrance exam fees sa mga pribadong kolehiyo para sa mga estudyanteng matalino pero kapuspalad. Aba, edukasyon pala ang game niya. Pero sa social media, parang mas tumatak ang kanyang sayaw kaysa sa mga batas na nais niyang ipasa. Hindi nakaligtas si Bong sa memes at mga kwento tungkol sa pork barrel scandal. Mukhang mas malakas pa ang dance floor drama kaysa sa plataporma niya. Nang lumabas ang resulta ng eleksyon, natapos siya sa ika fourteen na pwesto, medyo lagpas sa Magic twelve, pero hindi sapat para makasali sa party. Sinisi niya ang mga misinformation at paninira sa social media.
Kaya nga sa huli, kahit ang mga budots moves at kilalang pangalan ay hindi na sapat para makuha ang boto ng masa, lalo na kapag may plot twist sa likod ng entablado. Mukhang kailangan na ni Bong ng bagong dance craze o kaya ay bagong plataporma. At ang ating panghuli, si Willie Revillame, na kilala bilang hari ng game shows tulad ng Tutok to Win. Nagtangkang pumasok sa politika dala ang kanyang kasikatan at koneksyon sa masa. Sa kanyang kampanya, laging nandyan ang pamimigay ng premyo at mga pa-good vibes na tipong instant crowd favorite. Ngunit nagulat ang marami nang lumabas ang kanyang mga sagot sa mga tanong tungkol sa papel at responsibilidad ng isang senador. Halatang kulang siya sa kaalaman tungkol sa mga batas at mga tunay na gawain sa Senado, parang naiinip sa tanong kung ano nga ba ang tunay na trabaho doon. Nang tanungin kung anong batas ang kaya niyang ipasa, tila nagkandarapa at napahiya na nag-iwan ng tanong sa isipan ng marami. Seryoso ba siya dito o nagkakatuwaan lang? Nang lumabas ang resulta ng eleksyon at nalaman niyang hindi siya pinalad na manalo, hindi niya ito tinanggap ng maayos. Nagpakita siya ng pagkadismaya at tila nahirapang tanggapin ang pagkatalo na lalo pang nagpalala sa imahe niya bilang kandidato. Sa huli, malinaw na hindi sapat ang kasikatan, giveaways at saya para makuha ang boto ng mga botante na naghahanap ng tunay na leader na may sapat na kaalaman at plano para sa bayan. Kaya naman hindi siya pinalad manalo at naiwan ang tanong kung ang pagiging game show host ba ay sapat na kwalipikasyon para maging isang epektibong senador. At dito nagtatapos ang ating mabilisang kwento tungkol sa mga kandidato na umusad sa twenty twenty-five elections pero hindi pinalad na manalo. Ipinakita nila na iba-iba ang diskarte, may mga nakakatawa, may mga seryoso, at may mga kontrobersyal. Sa huli, ang boto ng masa pa rin ang pinakamakapangyarihan. Kung gusto mong malaman pa ang mga latest update at kwento mula sa politika at showbiz dito sa Pilipinas, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share ng video na ito. Comment ka rin sa baba kung sino sa kanila ang gusto mong pag-usapan natin sa susunod.